So yun, uh, magandang araw sa inyo mga ka Food Panda, mga riders na kapwa ko riders dyan. So shoutout po sa mga mga bago kong subscribers. So yung ituturo ko po ngayon sa inyo is kung paano po tayo uh, makakasagap kaagad ng booking. Once na may nag-order sa atin, mas mauna tayong makakatanggap ng booking kapag ginawa po natin itong mga step na to. So kung interesado ka sa video na to, uh, panoorin mo hanggang dulo at ituturo ko sa inyo kung ano yung step by step, uh, kung ano ang dapat gagawin. Uh, so keep on watching mga buddy, huwag nyo kalimutang uh, mag-subscribe sa aking channel. So umpisahan na po natin. So punta tayo dito sa ating uh, ano, uh, Panda Rider. Ayan, so nandito na tayo ngayon. So halimbawa na tayo mga buddies, uh, working na tayo and then searching tayo for our next job sa mga darating pang mga uh, mga booking na halimbawa nag-aantay ka na. So iwasan mo buddy na may uh, meron kang open na application dito. So kailangan ano yan, uh, mga nakababayan or mga naka uh, mga naka maximize ba tawag doon, ayun. Iwasan mong may naka-open na gano'n kasi yun is uh, nag-aagaw din yun ng signal dito sa ating application. So uh, pangalawa, uh, kailangan maganda rin yung pasok ng uh, signal natin. Makikita mo sa taas yung four G plus, kailangan na uh, makikita mo yan parang kumukuti-kutitap. Then pangatlo, uh, punta kayo dito sa may ano, uh, profile nyo. Tapos punta kayo dun sa may uh, settings. At dun sa settings, uh, off nyo lang po yung Mapbox Metrics kasi yung mabilis po yung makakonsume ng uh, ano nyo, uh, uh, bater baterya ng uh, inyong mga phone. Uh, off nyo lang yan, uh, wala naman yan uh, sa, sa ano naman yan, sa mga route, route lang man, sa may, sa mga mapa lang naman yan. Uh, hindi naman makapekto yan kapag uh, hindi mo siya in-on. Yung hit, heat map, uh, on mo lang yan kasi diyan mo makikita kung saan banda yung malakas yung booking. Yung mga nag, nagre-red, makikita mo naman yan, di ba? Uh, mga ganun. Tapos pindutin mo yung troubleshooting uh, notification. Yan, kailangan mga buddy, machicheck yung tatlo na yan, yung app permission, uh, token registration, tapos yung huli yung test notification. Uh, pag nakita mo dyan buddy nakalagay, nag-iikis dyan, tapos nakalagay yan fixed token, kailangan pindutin mo siya kasi once na naka-fix token yan, nakatambay ka, masasayang lang yung tambay mo at uh, baka wala ka pang makukuha ang booking sa kapag ganyan. Then, uh, ano pa ba? Uh, dito buddy, halimbawa, nandito ka ngayon sa ano mo, sa Panda mo.
Uh, tapos may nagchat sa'yo, binabasa mo, uh, hanggat maaari buddy, saglit ka lang. Huwag kang tumambay doon ng matagal sa Messenger mo or sa Facebook mo, sa YouTube mo, or kung saan pa mang site yan, sa Google, ganyan. Huwag kang tumambay na matagal doon. Kasi buddy tayo, araw-araw may hinahabol tayong uh, uh, quest na, quest, quest na tinatawag. Ito yung kapag yung maganda yung completion mo, kapag wala kang nilalagpasan na order, at kapag wala kang nilabag sa rules ni Panda. Tulad yan, ah, nakawalo na ako ngayon. Yan, ah, so maganda pa yung ano ko, compilation rate ko, ah, yung acceptance rate, tsaka yung no shows, ah, ganyan, yung mga nakakaligtaan mong uh, rider, ay yung mga nakakaligtaan mong booking, uh, pinapalagpas mo lang or dinecline mo dyan, na uh, magkakaroon ka ng violation at tsaka hindi mo na makukuha yung fifty. Yung fifty na to kapag makumpleto mo yung uh, sixteen na uh, hatid na rides na complete job, makukuha mo yung fifty plus uh, one hundred kapag uh, maayos mong naihatid yun sa customer, tapos wala kang pinalagpas na booking, uh, tapos wala ka ring uh, nilabag sa patakaran ni Panda. So wala, pasok tayo dyan sa one hundred, makukuha mo yung one hundred na yun. Pero once na hindi mo makumpleto yung sixteen, hindi mo rin to makukuha yung sa baba na one hundred, additional one hundred pesos. So suma total is uh, one hundred fifty. So sayang din yan mga buddy once na naka sixteen rides ka. So ano pa ba ituturo ko sa inyo mga buddy? Ah, dito mga buddy, basta ano, uh, gan, gan, ganito gawin nyo lang, uh, refresh refresh nyo lang yan. Yung pinipindot ko sa may left side sa taas. Yan, refresh refresh nyo lang yan. Tapos uh, yun, punta lang kayo lagi dito sa may settings na yan. Tapos uh, sa, sa troubleshooting notification, kailangan mag-check yung tatlo na yan para maganda po yung takbo ng ating uh, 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 Panda application at mas mauna po tayo makatanggap ng booking. So itong schedule ko ngayon, ano lang yan mga buddy, uh, three hours lang yata to. Uh, nakawalo na ako. So di ko lang alam kung malakas na ba, mas malakas na ba yun or uh, sakto lang kasi di iba, magkakaiba naman tayo ng place, iba-iba naman yung tinatambayan natin. So alam kong meron pang mas malakas na mga account dyan. Uh, huwag natin kalimutan mag-ingat uh, mga buddy at uh, magdala rin tayo ngayon ng uh, kapote kaya dahil uh, maulan na yung panahon. Uh, salamat at sa panonood. Huwag mo kang kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ng all button para updated ka sa aking video, sa mga susunod pang video. So, thank you mga buddy. Bye-bye. Ride safe.